Kwaresma na kwaresma na po ngayon at talaga naman po pagkatapos nating tanggapin kahapon ang abo ng uh, pagbibigay sa atin, hudyat sa atin ng pagbabago, pagbabalik loob, ay ngayon naman po ay pinagninilayan po naman natin ngayon ang sinabi ng Panginoon tungkol sa kanyang paghihirap, kamatayan, at pagpapakasakit sa banal na krus. Alam po niyo, tatlong beses kinailangang sabihin ng Panginoon sa kanyang mga disipulo ang tungkol sa kanyang prediksyon ng kanyang kamatayan. Dahil bakit po kaya? Parang katulad din lang po natin, pag pinag-usapan natin yung paghihirap, problema, bagyo, ay hindi agad po natin matanggap. At minsan po ay negatibo ang ating tingin agad at iiwasan. Allergic tayo when we talk about sufferings, pains, storms, ayaw natin pag-usapan yan. Gusto natin pag-uusapan ay comfort, yung mga maliligaya nating mga araw. Pero the Lord did not water down the Holy Gospel. He presented as is the gospel. Sinabi niya ang kanyang kamatayan ay sa banal na krus. At sinabi rin niya na the only way to follow Him is on also by way of the cross. Kaya naman ito pong ating banal na pagbasa ay ikalawang prediction ni Lord. Kasi tatlong beses yan eh. At ang kaibahan lamang po dito sa uh, kay San Lucas ay yung idinagdag niyang daily na araw-araw. Tayo ay pwedeng makasama ng Panginoon sa kanyang paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay. So uh, the Lord uh, presented uh, His conditions by which we can follow Him. Number one, kalimutan ang sarili. Parang napakahirap po yatang uh, gawin yon. Sapagkat ang pinakamahalaga sa atin ay ako, ako pa rin, akin, akin pa rin. Pero pag uh, pinag-usapan ay tungkol na sa iba, eh medyo atras na tayo. Pero pag sa sarili, mahirap yatang kalimutan ang sarili. Pero ito ang sinasabi ng Panginoon. The only way to follow the Lord is to, re- to forget that big I upang si Kristo ang mangibabaw sa buhay natin. Pangalawa, pagkatapos natin kalimutan ang sarili, pasanin ang krus. Ito nga ang kaibahan ni San Lucas, pasanin ang krus araw-araw. Daily. It matters a lot. Sapagkat pwede tayong makaniig ng Panginoon araw-araw. Pwede tayong makasama ng Panginoon araw-araw if we offer our own sacrifices to the Lord and to Jesus. Alam po niyo, the greatest bonding that we can ever have with Jesus is, to, is through the cross. Wala po siyang espesyal na possession except the cross. Kaya nga yung mga taong tinawagan niya, binibigyan niya ng krus. Tayo pong mga espesyal sa Panginoon, binibigyan din ng krus. Kaya wag po tayong mag-react kung marami tayong krus na pinapasan, sapagkat ito po ay patunay lang na mahal ka ng Diyos. At ang sino mang makaisa ni Kristo sa pagpapasan ng krus, ay makakaisa rin sa kanyang muling pagkabuhay. That's the wonder of the cross. For those whose life are headed into ruin, the cross is a complete absurdity. But for us who believe, the cross is the power of God. Ang krus po ay kapangyarihan ng Diyos. Pangatlo, pagkatapos natin kalimutan ang sarili, pasanin ang kanyang krus, saka lang po tayo makakasunod kay Lord. Only after denying ourselves, only after carrying His cross daily, ha? Hindi yung minsanan lang, ha? Araw-araw. Pagkatapos natin pasanin ang kanyang krus, araw-araw, doon po tayo makakasunod sa Kanya. Mga kapatid, sa panahon po ng Kwaresma, marami po tayong pwedeng isakripisyo. Ang fasting po ay hindi lamang fasting of the stomach, kundi it could be fasting of the senses. Fasting of the eyes. Ano ba, manood, mahilig kang manood ng Netflix. Ngayon, uh, babawasan mo na. Mahilig kang kumain ng masarap, babawasan mo na. This is the time that we need to sacrifice to the Lord for the renewal of our life, believe in the gospel, and repent. Amen.